Hi mga bes! For today's video, meron tayong natuklasang bagong bukas na paresan. Dito lang yan sa Prado Siongco, Lubao, Pampanga! Ganitong pares ba yung hinahanap nyo, mga bes? Sakto lang yung lapot ng kanilang sabaw, tapos overload pa sa dami ng kanilang laman. Ganitong pares nga yung matagal ko nang hinahanap, mga bes, hindi tinipid. Kaya naman, mga bes, mapapa, "Kuya, rice pa nga po, please." Eto nga yung kanilang Roadhouse Goto Pares, mga bes. Tabing daan lang siya at katapat lang siya ng Auto Trucks and Heavy Equipments, mga bes. Tumatanggap din sila ng GCash payment dito, mga bes. Kaya kung wala kang cash, pwede kang mag-GCash. At marami din silang sinaserve na pagkain dito, mga bes. Hindi lang siya basta pares lang. Meron din silang mga meal silog. At balita ko, mga bes, masarap din daw yung kanilang gotong Batangas dito. Hindi pa nga namin natitikman yung kanilang gotong Batangas, mga bes, dahil pares ang trip kong kainin ngayon. Ito na nga, mga bes, at dumating na nga yung order naming pares dito ni Daddy King. At sayang nga, mga bes, naubusan sila ng ribs ng baka, kaya yung isa lang yung may ribs. Kaya dinagdagan na lang nila ng laman yung isang order namin, mga bes, dahil naubusan sila ng ribs. Tignan nyo naman, mga bes, ang lalaki ng hiwa ng baka nila. At take note, mga bes, sobrang lambot ng kanilang baka dito. Napakasarap talaga. Talaga naman babalik-balikan mo yung kanilang paresan dito, mga bes. Open nga pala sila dito ng 6 a.m. hanggang 12 p.m., mga bes. Kaya ano pang hinihintay nyo? Arat na! Ayan, mga bes, lagyan mo ng sabaw, lagyan mo ng taba ng baka, Diyos ko, kasarap! Okay, but syempre, subo me, bes, naksyuta kanyaman. Nakadalawang rice nga yung besi nyo dyan, mga bes. Hindi ko nga maubos-ubos yung sa akin dahil ang daming-dami ng serving nila dito. Alam nyo, mga bes, sa totoo lang, dito lang talaga ako nasiyahan sa kinain kong pares. Bukod sa napakalambot at napakasarap ng kanilang pares dito, mga bes, napakadami ng serving nila dito, kaya hindi ka talaga mabibitin. Parang good for two person na yung serving nila dito, mga bes. Kaya panigurado, mga bes, kapag natikman nyo yung pares nila dito, siguradong babalik-balikan nyo. Napaka-perfect din to sa mga may hangover dyan, mga bes, kaya shoutout sa inyo. Punta na kayo dito. Pa-comment naman, mga bes, kung taga saan kayo para alam namin kung saan umaabot yung aming mga video. O ano pang hinihintay nyo, mga bes? Itag nyo na ang tropa nyo at yayain nyo nang pumunta dito. Sa halagang 170 pesos, mga bes, matitikman nyo na ang napakasarap nilang pares dito. Yun lang, mga bes. Thank you for watching. Don't forget to share this video. Thank you. Bye-bye!